Sa iyong kagagawan mo, kasalanay na pagtatakpa.
Kami po ang Batang Elmer! Yung magkamukha, nag-uusap. Nagkakaintindihan kaya.
Kaliwa.
Nasama pa nga sa Battle of the Band.
Puting panyo na parang
Nasama pa nga sa Battle of the Band. Yan, kasama natin si
Signal po yun. Sa mga oras na ito, nagsisimula na po ang inyong 15 minutes Elmer's Band. Natin isa-isa.
Kasama pa nga ako sa tugtugan.
Sa ang kanilang
Pagpupulagi. At lahat ng mga sponsors o tagapagtaguyod para masakatuparan po itong ating mga programa ginagawa gabi-gabi.
Init. Nasali pa tayo sa Battle of the Band ng kanto.
Muli po ang hinihiling namin sa ating mga kabarangay. Palagi po tayo mag-isa upang maging maayos at
Natin ang ating masipag na kapitan.
Ito yung vokalista namin.
Tingin ko boses ng kapitan.
Napakalupit yan. No? Doon tayo sa gilid.
Pangatlong araw pa lang alam na.
Huling-huli po sa auto. Bukas. Bukas motor gang. Amo na, amo na. Pag wala. Amo na, amo na. Kung ano-ano kasi, wag na. Baka masira pa. Amo na, amo na. Ah. Red Horse ba yan? Tatlo ba binili mo?
Ito yung mga nag-champion sa San Ildefonso. Umitit lang ng champion na sigarilyo. <laughs> Dito lang pala maninigarilyo sa San Ildefonso, dumayo pa. Dito lang pala dumayo para mag-Red Horse. Dinamay mo lang kay paring Eli. Nananahimik kami. From Malolos, ang humamon sa mga taga San Ildefonso, Bulacan. Ito ang bagong tirador ng Battle of the Band. Ang bandang Kwaderno. Kwaderno ba? Paring ano yan eh.
Hindi, bakit eh, sa composer?
Original, oh. Bagong tirador ng Battle of the Band. Pa problema, yung pangkakain lang pala natin yung 5,000 na consolation eh.
Ito, magandang makakainan.
Sawa po ni paring Elmer. May dumaan na babae rito, ang amoy daw.
Shoutout Melissa.
Oh, shout out kay Melissa. Yun. Naklanto ko, amoy Alcampor daw. Amoy aparador. Magaling sa amoyan yun ha, malayo-layo na, naamoy pa. Yun pa talaga paring Elmer natin. Ito. Magaling talaga sa amoyan si paring Elmer. Titingnan natin. Paring Elmer, anong hula mo?
Amoy ang karampor. Ang kalampor. Amoy armiror.
Mukha amoy sampagitan eh. Pare Eli, ikaw sabi mo yun, representative. <laughs>
Nasa ulo sa akin yan.
Masisira raw, masisira.
Parang Eli daw ang representative. Ano kakausap?
Paring Eli, representative.
Tanga na ka, fuck you. <laughs>
<laughs>
Tunnels don't get them.
Second tayo, second. To the last, to the last.
Second! Second ang tulala.
Second to the last. Hindi na ako sumasali ng Battle of the Band kung hindi lang dahil kay Elmer. Nalagano sa akin. Oh, tanong mo, hindi, tanong mo.
Meron, kami nila.
Hindi, pare, tanong mo kay pare Toto. Ako niyan. Hindi talaga ako so...
Pare, inaya ka, inaya.
Inaaya ako niyan. Kay paring AC.
Kasi pare, pangarap ko kasi mga kajam kayo eh.
Nagja-judge sa ano.
Makasama ko sa banda ninyo, magagaling. Sinasali pa tayo.
Paring Elmer, walang yaya. Imbis na nasa langit na si paring Toto ngayon, no? Pinerwisyo mo pa. <laughs> Ibili lang ng Red Horse, magigit. Oo, oh, permit, paano?
Ay, nakapanyo pa yan.
Oh, nakapanyo yan, nakapanyo.
Wala, lahat tayo. Hindi pa kumain ako. Lahat ang ganyan.
Hindi. Hindi super 1, 2, 3. Hindi.
Ayaw pa rin yung kanta.
Ito na po yung banda ng champion dito sa...
Paano na ako ni reward?
Yun. Extra strong.
Ano yung
Ito ba ang second prize?
Yun, second prize. You're right.
Alright.
Tagal ko na hindi bumabattle dahil kay Elmer, napabattle of the band ako. Sablay pa. <laughs>
Ha? Okay lang matalo, huwag lang tayo magkalat.
Basta ako, okay lang ako matalo. Basta hindi ko lang kamukha si John Ray. <laughs> Okay ka ba? O, hindi ka nga nagkalat, kamukha mo naman si John Ray. Ay, sinama, 1, 3, 4, 5. <laughs> Nilagpasan na ito eh. Asang-asa pa naman si parin Toto. May masahe pa naman yan eh. Yawn. Oy, Elmer, ikaw na kumuha ron.
Dalawa. Ang ating tatanggap ng consolation prize ay ang
Hindi yan, hindi yan.
Ay, hindi nakakuha yung 2. <laughs> Pare, wala kami sa consolation prize. Ibig sabihin kami champion.
Yahoo! For the win!
<laughs> Eli, kausapin mo raw.
Band number 2, Elmer's Band.
Mga Elbers ba? Ayan na po. Kukunin na po namin yung pinakakagaguhan na itong gagong to.
Pare, ano to? Nag-jam lang kami.
Ito po ang inyong consolation prize. Maraming bagay na rin po rito. Sa tatlong ito, ang ating grand champion. Sir, dito po tayo. And to be awarded again by our barangay captain, Kami Navotatos, ngayong gabi. Picture, picture, smile po tayo. Still, congratulations po, Elmer's Band.
Pare, iwanan na namin dyan.
Tapos, mas exciting ko dyan sa ating napakalaban na. Hindi kanya pala.
Pinagpalit!
Sa halagang alas at saka isang sa swimming at sa masahe.
Sa masahe! Sa swimming! At pinagpalit!
At pinagpalit ng iba.
Kasabay na to, number 4 and 5.
<laughs> Pwede na! Oy, putang ina! Kala mo, ay, putang ina, 1,000.
Oy, may sa... Yung pera na yan, kaya-kaya ni pare Toto kitain yan. Pare, pag hindi ka tumino sa pagdadrive mo, may kukwento ka na lang ng mga apo mo. Nakakasama. <laughs> Oh, ayan, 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 ayan. Nakita mo naman yung dalawa, ayan, oh.
Yan ba yun dati? Nung may kampanya.
Meron eh. Tuwalya. Wala bang bimbo?
Alam, bimbo. <laughs> Ako bimbo pare.
Ka pausap. <laughs>
Nabaliw yan pare.
Sabi ko sa'yo, napakasama mo kaibigan.
Sigarilyo po kaya.
Palari ah.
Pare, tingnan mo ito pare. Ulupong mo.
Uy, oo nga, ano, oo nga, ano. May kaliskis pa.
Ate magka sa ulupong.
Laban ng may balat.
Andito po kami sa Olongapo.
Ang layo ng dagat, putik. Anong oras pa lang, di puta.
Naglalakad lang po kami. Okay, ang nalo, kalderetang kambing.
Ate, masarap.
Alin?
Masarap yung
Taste pa tayo sa paputang kapari.
Ate, bibili pa ako ng sili sa may Bicol eh.
Oo.
Ang pera sa libo lang. Tapos kaya
Oh, tatlong order na lang, hati-hati tayo.
Tatlong order na lang. 300. Hindi ba pwedeng...
Kuya, ano ko? Ano ko buhay niya?
Bimbo. Boss, bigyan mo ng bimbo yung kaibigan ko.
Ka pa na OTW.
Overload. Sorry po. Ano ba rice?
Kumain na ako. Wala lang talagang pulutan. Kanina. Nakita nyo, 2,000 yung consolation. 1,000 na lang nung dumating sa amin. <laughs> Alam mo na, Rudy. Kangkong na niya. <laughs> Alam mo na. Kangkong na niya. 2,000 yan. 2,000 yan.
2,000 yan.
Alam mo na.
Binigay ko sa may barangay.
Kangkong na niya. Alam mo na.
Para yung
Kangkong na niya. Nakita mo naman, oh.
damdam ang ginhawa.
Nauna na bigayan dito. <laughs>
Kaya lugaw.
Kaya dalawang hapo. Dalawang.
Oh, pare, pinagsama-sama mo kami, bihira mangyari yan. At si pare Toto, tinanggihan ko sa Battle of the Band, tapos ikaw lang ang...
Pare, kaya ka umuo.
Oo! Makakabalik yun.
Hindi naman ang kulang eh.
Yabang na rin, porket may 1,000 lang nakuha sa Battle of the Band. Alam mo na, nakangkong niya na. <laughs> 2,000 yan. 2,000 yan.
Ganda pa tattoo sa kanya. Ganda ng ano yan, oh. Oo, oh, alam mo na. Kangkong niya na. <laughs>
Alam mo na. Ginagawa.
Ayan, oh, nandito na po kami sa Olongapo.
Malapit na po yung dagat.
Malapit na po yung dagat.
Dagat-dagat ang apoy.
Dagat-dagatan. Umuwi tayo. Naiwanan tayo ng mga kasama natin, pero okay lang. Hahabol na lang tayo sa kanila. Yun, no? Yung mga nanalo sa Battle of the Band. Nanalo sa kagaguhan. Oh, sakay, sakay, sakay. Pero tig ano tayo, tig pa 5,000 tayo. 5,000. Hatiin nyo sa...
Lahat na kayo may Gcash. Lahat kayo may Gcash.
Oo.
Para di tayo park yan eh. Pwede ba hindi kasi pag-isip?
Oh, sige, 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 sakay, sakay.
Ay, Victory, ano? Oy, thank you.
Bahay na kalahati ng buhay natin, kalahati ng oras natin. Nasayang din sa mga nakasama.